Wala ni.
Oh.
Uy, Ding, ano, paano yan? Makakausap mo na si Pakboi.
Oh.
Kausap.
Kaya nga, kakausapin natin ngayon siya.
Nakakila Luisito.
Kaya nga, nandun nga ngayon. Tanungin natin kung ano ba nararamdaman niya kasi alam naman natin na ano, di ba may problema sila.
Pupuntahan natin. Oh. Oh.
Trending ngayon sila Cherry White sa ano.
Oh, pupuntahan natin ngayon si Pakboi.
Puntahan natin, kausapin natin, alamin natin kung ano yung totoo.
Oo, kasi tanggap naman natin si Pakboi, di ba?
Oo, kahit ano mangyari, tanggap natin siya.
Pababalikin natin dito sa Team Bugok.
Kung gusto niya.
Kung gusto niya. Nasa kanya pa rin.
Oo. Nasa kanya ang desisyon. Pero ngayon, kakausapin natin siya na mahinahon, puso sa puso, kaibigan sa kaibigan.
Oo. Oo. Oo, yun, yun.
Alamin natin.
Kasi dapat tayo unang susuporta talaga kay Pakboi, syempre.
Oo.
Tayo unang kasama nun eh.
Kaya ngayon, tara na. Baka kasi umalis pa yun.
Tara na! Oh, sige. Guys, pupunta muna kami kila Luisito sa may bootcamp doon sa may resort. Tara na, let's go and she's. Ah, tara na, bisa mo di! Si Pakboi. Oh. Yeah, pupunta namin si Pakboi. <laughs> Sheesh! Natin kay Pakboi, syempre.
Dati, bibili muna tayong alak.
Bibili muna. Ah, mag-alak muna tayo.
Para madala siya sa eksena, para masabi niya kung ano talaga yung totoong nararamdaman niya. Kasi baka magsinungaling yun eh.
Ayun, sige, sige, sige.
Para kagaya dati, pinainom natin.
Gago!
Ay! Ay!
Gago, gago, may sunog pala.
Nagago!
Sunog pala yung gago.
Uy, dalian niyo!
Yun, oh, lakas oh.
Gagi, may sunog!
Gago, may sunog. Ano yun, ngayon lang kaya yan? Ngayon lang ba yan?
Ha?
Ngayon lang?
Oo, ay,
Lakas pala.
Parang parada tayo, hindi na natin.
Tara, tara, parada mo tayo dito.
dito.
Gago, grabe.
Gagi, delikado yun. Madami matatao.
Gago.
Oy, tang na bibili ka tayo.
Yo!
Boxer pa ako, nakakaya. Bibili lang kami, we.
Oo nga eh. Gago din ang lakas oh.
Mamaya muna natin ano yung si Pakboi may sunog. Hindi tayo din makakadaan.
Ayun nga eh, hindi tayo makakadaan. Ano yung nasusunog dyan, ano? Ay, baka yung...
Paputukin ba tayo dyan?
Baka yung bilihan ng manok.
Gago yung, ano, panaderia, gago.
Ha?
Ano pa yung nasusunog daw?
Panaderia. Ininit kasi tinapay.
Oh, ay, akala hilaw.
Ininit. Akala hilaw, ininit. Eh, nasunog.
Oo, grabe.
Papupuntahin ba tayo dyan?
Ah, hindi ko nga alam eh. Ay, oo nga, ano.
Pare, malaki to, pare.
Malaki nga yan. So yun guys, hindi muna namin mapupuntahan si Pakboi. Ang lakas nga.
Ayan, gagi yung mga kuryente.
Yun lang. Dapat pinatay na yung mga kuryente, pare.
Wait lang.
Ay, oo, lakas.
Bahay yung nasusunog.
Ay, bahay nga.
Ay, napakalakas. Ilin yung kuryente, huwag tayo masyadong lumapit, Ilin.
Oo.
Opo, Lord. Kawawa yung neighbor. Lord, ay, kapatid ata yan.
Sana po walang nasaktan.
Ay, grabe.
Dapat, boy, walang tao dun, boy.
Grabe, oh. Ngayon lang ba yan?
Ngayon lang tayo dumaan kanina nung bumili kami ng ano.
Wala din, wala. Nang bumili po kami ng bumili tayo, wala din.
Ah, ngayon lang po yan.
Oo, mabilis kumalat eh.
Di ba, oh?
Yung matanda na ano nito eh, kapatid.
May tao po kaya sa loob?
Oo, yun dun eh.
Wala na.
Kahit pala
Ano po?
May matanda dun, yung parang ano, autistic child.
tawagin mo si Selena.
Wala bang tubig na.
Ah.
Wala po bang mag-ano, papasok? Kaya pumasok?
Nako, hindi nakapasok dyan.
Wala.
Wala, mabumbero nakakalo dyan.
May tao dun sa loob niyan eh.
Ay, grabe nga.
Pag yun, yun. Ah, gamit.
Oo, ay, nag-aakot na sila kuya. Madadamay nga yan.
Palaki eh. Sa kaya galing, kuryente siguro, sa kuryente nagmula
Sana okay yung matanda.
Kuya, ano lang nila yung ano.
yan.
Yung kuryente, Kiling. Lumayo, lumayo.
Grabe, yung kuryente.
Ate Mitch!
Ni!
Ate Mitch! Yung kuryente.
Ay, lumalaki oh.
Diyos ko po. May matanda daw yata sa loob eh.
Oo, may matanda daw sa loob.
Kawawa yung matanda ng bahay, ano, tindahan niya.
Sa loob ng bahay may matanda daw.
May matanda pala doon.
Doon?
Parang, oh, parang sped down na matanda.
Ano? Ang takas na ng apoy.
Diyos ko, Lord.
Ayun na, ayun.
Oh.
Ayun na, Kiling! Ayan na, Kiling! Lord!
Ni, umano na tayo eh.
Ay,
Kuryente yan.
Nawala si Don Kulas, yung ang kasko!
Laki gago.
Lana, dito mo, dito lang.
Malakas, medyo malakas.
Yeah, may matanda daw ko sa loob.
May matanda daw sa loob, boy.
Fire, ano?
Grabe.
Hindi, bibili kami.
Ayan oh, ayan oh.
Layo na kayo!
Eh, lumayo ka na.
Mga nanonood pa, pag napahama kayo mga tanga.
Tara, tara. May dala ako motor.
Ayun oh, laki gago.
Uy, si JM, baka mabitawan niyo yan, ha?
Uy, baka umano yung kuryente dyan, oy.
Ni, kunin na natin yung motor doon. Baka may umano dyan yung...
Saan ba yung ano?
Yun lang daw po yung bahay dito. Maliit lang daw yun kanina eh. May masama kuya, may tao pa daw yata sa loob.
May tao sa loob. Matanda daw.
Ay, yung bahay na dyan na ano?
Oh, yun nasa kanto mismo.
Oo. Oh.
Kala ko yung ano, may tindahan doon sa kanto.
Yung tsinelas daw eh.
Oy, idol, kayo pala yan.
Oo nga, boss. Gano'n ko nga.
Kaya balik na, di kaya.
Grabe, grabe nangyari.
Kunin mo na ito. Baka mamaya dyan umano yung ano, magputukan yung kuryente.
Ayun, oh, laki na oh. Laki na, gago. Oo. Ayan oh. Gago, ang laki na.
Ah, si Kuya Leman mo
Ba't yung ano, fire truck hindi yata nag-ano?
Lalabas ba yung matanda?
Ha? Lalabas? Lalabas na?
Nakalabas na yung matanda. Ah,
Ah, yun. Buti nakalabas.
nailabas daw, Kiling. Nailabas na yung matanda.
Ah, nailabas. Buti nailabas, ano?
Buti na nailabas.
Ayun. Sana wala nang tao.
May kuryente pa kaya kala kuya? Wala na rin.
Wala na rin yun.
Grabe oh, sana walang nasaktan. Ayun oh, tinan mo yung kuryente oh, tiko.
Yung dating may bakery. Damay po lahat ano? Oo.
Ano ba may bakery dyan?
Ito yung dating bakery.
Wala. Dating pwede.
Pero ngayon po yung tsinelasan.
Oo, yun.
Ayun po.
Saan po ba nagsimula? Sabi doon daw.
Sa Chinelasan?
Pero, oo, sabi.
Eh baka kuryente po.
Malamang.
Pero ang bilis ano?
Tingnan mo, grabe naging ano, oh.
Eh kasi nga, kahoy lang yung bahay na sinundan.
Yung isa, yung matandang ano.
Oo, yung puro matatanda.
Ayun, oh, may sumasabog pa, oh. Mga gasol yun. Yung mga bata naman na ito, mga sila yun.
Grabe oh.
Pati bahay ni Kuya John.
Iba talaga pag sunog, no?
Ay, yung katabi din kasi nung
Saglit lang.
Kaya nga, ano, kukulit.
bahay na kahoy. Kahoy din.
Opo, yung isa po ano.
Lumang bahay yun. Kaya pati yung mabilis din maano.
Yan, kanina may bubong yan. Wala na oh.
Grabe, ang tulin. Alam, nakarating na dun sa bahay nung hinahakutan.
Eh ano kasi, puro kahoy kasi yan. Puro lumang bahay.
Minsan nag-aakot na eh. Isang ano tahimik.
Eh ito lumang bahay din yung warehouse na yun eh.
Dapat responde.
Kukuha ng tubig yan. Sala.
Dapat responde. Kaya guys, umuwi muna kami kasi sobrang lakas na ng sunog doon. So ngayon i-upload ko ngayon to. Yung sunog na yun ay sa Pulilan, Bulacan. Sa may kanto ng Biglang Awa para may makakita ng iba pang mga tiga Plaridel, Baliwag para magresponde yung mga ibang fire truck nila. So yun guys, i-upload ko muna ngayon to para ma-rescue yung mga nasunugan doon. Guys, ngayon to, ngayong gabi to guys, ngayong gabi. Ngayong gabi. Sana po ma-rescue po yung sa kanto ng Biglang Awa sa may Pulilan, Bulacan Poblacion. So yun guys.